Ano? Sige lang ba yung pung-eat? pa ka pang yung pung na ka balding pung it mo na? Mga mo kay... Tagina. Nagkadpo ko sa dalan. Damo-damo yan po. Saas! Mga damo-damo yung pung-eat. Sugot ka kabay nga mga tigaang. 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 Kamanyapon tanong ginugay. Pina tigaang ka? Oh, last race na o. Ewan pa ka tigaang. Ha? Mas patro, manyapon na ta. Tigaang ka. Isa ka salmon, kagtonga, kagwan, pork. <laughs> Minsin d'yay ka? Natural! Kaya mo lang na makaigo sa aton! Langan ka mo, kaya mo na makaigo sa aton! Mabahaw na Oh shit! Not good! Sigana? na! Kaya na lang nga ni Himo, sang duwa ka salmon kayo, may ah. duwantot pa! Arasa ka! Amo na! Isa, katunga, kagwantot! Amo na!